May mga babae na hindi marunong umamin pero marunong magparamdam. Hindi sila diretso magsabi, pero sa kilos nila may mga senyales na hindi nila kayang itago. At kung hindi ka marunong magbasa ng psychology ng babae, malalagpasan mo lahat ng hints na yon. Minsan nasa harap mo na yung interest niya, pero dahil hindi mo alam ang mga micro-behaviors ng babae, akala mo friendly lang siya. Ang hindi mo alam, may mga galaw siya na hindi niya makontrol kapag may gusto siya. At doon tayo papasok ngayon. Ang kagandahan dito, hindi mo kailangang manghula. Ang utak ng babae ay may mga instinctive reactions. Kapag attracted siya, kahit pilitin niyang magpaka-cool, lalabas at lalabas ang tunay na emosyon. Kailangan mo lang basahin ng tama. Sa video na to, sasagutin natin yung tanong na ayaw niyang harapin. May gusto ba siya o ina-assume ko lang? Pag-uusapan natin yung mga psychological signs na mas malakas pa kaysa sa salita. Para sa mga lalaking ayaw na ng laro, gusto ng klaro. At bago tayo magsimula, meron lang akong isang tanong na hindi mo dapat iskip. Kung naniniwala kang deserve mong malaman kung sino talaga ang may gusto sa'yo, mag-subscribe ka. Pero kung mas okay sa'yo yung lagi kang umaasa sa mga maling palatandaan at napapahiya sa hula mo, pwede ka nang mag-scroll. Para sa mga lalaking marunong mag-observe, simulan na natin. Number one, hindi siya makatingin ng matagal, pero lagi ka niyang sinisilip. May mga babae na hindi kayang i-hold ang eye contact kapag may gusto sila, hindi dahil nahihiya sila sa'yo, kundi dahil masyado silang aware sa presence mo. Kapag nagkatinginan kayo, bigla niyang ilalayo yung tingin niya na parang nahuli mo siya sa isang bagay na dapat niyang itinatago. Pero ang sikreto ay nasa after, hindi sa mismong pag-iwas niya, kundi sa mga quick glances na ginagawa niya pagkatapos. Yung tipong akala niya, hindi mo kita, pero tinitingnan ka niya ulit mula sa gilid. Natural itong reaction ng attraction. Kapag may gusto ang babae pero ayaw niyang umamin, nagiging conflicted siya. Gusto ka niyang tingnan, pero ayaw niyang halatang gusto ka niya. Kaya ang ending? Pasulyap ng patago. Ito yung klase ng behavior na hindi niya kayang kontrolin. Hindi ito scripted, hindi ito planned. Lumalabas ito dahil may emotional pull ka sa kanya. Kapag napansin mong madalas niyang ginagawa ito, hindi yan coincidence, may tension na nabubuo. At tandaan mo, ang babaeng walang pakialam, hindi titingin. Hindi rin siya effort na umiwas. Ang tunay na walang gusto, deadma lang. Pero ang babaeng may tinatago, tahimik pero hindi mapakali sa harap mo. Kaya kung lagi mo siyang nahuhuling tumitingin kahit isang segundo lang, tapos biglang iiwas, bro, hindi yun aksidente. Yan ang unang sign na hindi niya kayang kontrolin ang nararamdaman niya. Number two, nagiging iba ugali niya kapag ikaw ang kaharap. Kapag may gusto ang babae pero tinatago niya, nagkakaroon siya ng subtle shift sa personality niya tuwing nandyan ka. Hindi man niya sabihin ng diretsyo, iba ang energy niya kapag ikaw ang nasa paligid. Mapapansin mong mas maingat siya sa galaw, sa salita, at sa paraan ng pagtawa. Hindi ito pagpapanggap. Ito ay instinctive reaction ng isang taong ayaw magpahalata na kinakabahan.
Minsan nagiging tahimik siya kahit madaldal naman siya sa iba. O kaya kabaliktaran, mas nagiging talkative, para lang may magawa sa awkward na kilig na nararamdaman niya. Sa barkada niya, normal lang siya, relax, walang effort. Pero kapag ikaw na ang lumapit, biglang may tension sa kilos niya. Inaayos niya ang buhok, pinapantay ang damit, o tumitingin sa kung saan kahit wala namang dahilan. Ganito kumilos ang isang babae na may pagtingin pero pinipigilan. Nawawala ang natural niyang rhythm at napapalitan ng overly controlled behavior, lalo na kapag ikaw ang tumutok sa kanya. At ang pinakatotoo dito, hindi niya nagagawa ang mga reaksyong ito sa iba. Ikaw lang. Kung napapansin mong biglang iba ugali niya pag kaharap ka, hindi mo na kailangan ng confession. Kita na sa kilos niya ang ayaw niyang sabihin. Number three, lagi ka niyang tinitignan pero ayaw magpatama. May mga tingin na mabilis, patingin-tingin, sabay iwas kapag nahuli mo. Ito ang isa sa pinakamalakas na senyales na may gusto siya pero ayaw niyang ipakita. Mapapansin mo na kahit busy siya, parang aware siya sa presence mo. Nasa likod ka man, sa gilid, o kahit nasa kabilang side ng room, parang may radar siya na umiilaw kapag dumating ka. Pero ang catch, kapag tumingin ka pabalik, bigla siyang lilingon sa ibang direksyon na parang walang nangyari. Hindi dahil walang pakialam, kundi dahil sobra ang pakialam niya at natatakot siyang mahalata. Ganito ang ginagawa ng babae na pilit tinatago ang damdamin. Tinitignan ka niya sa mga moment na feeling niya ligtas. Yung akala niya hindi mo mapapansin, yung tipong sandali lang pero puno ng meaning. At mas kapansin-pansin pa kapag may ibang nakatingin sa kanya, natural lang siya. Pero kapag ikaw na ang tumingin, nagiging stiff, mabilis, at defensive. Iba ang reaction niya pag ikaw ang subject. Kapag paulit-ulit niyang ginagawa to, hindi yan simpleng curiosity. Elemento yan ng attraction na ayaw niyang aminin. Ang mga mata kasi, kahit anong pagtatago ang gawin ng bibig, hindi marunong magsinungaling. Number four, nagiging sensitive siya sa reactions mo. Kapag may gusto ang babae pero ayaw niyang ipakita, nagiging sobrang aware siya sa bawat galaw at reaksyon mo kahit hindi niya inaamin. Mapapansin mong lagi siyang nag-o-observe kung paano ka sumagot, tumingin o tumawa sa mga sinasabi niya. Kahit simpleng comment mo, iniisip niya ng malalim kung may meaning ba o wala. Kapag nag-joke ka, tinitignan ka niya agad para malaman kung natatawa ka ba o deadma. Kapag nag-post ka sa social media, hinihintay niya kung may kinalaman ba sa kanya. At kapag hindi ka nag-reply, parang may bigat sa loob niya kahit hindi niya ito pinapakita. Hindi ito obvious na selos o tampo. Ito yung tipo ng sensitivity na gusto niyang itago dahil baka mahalata mo ang tunay niyang nararamdaman. Kaya ang ginagawa niya, nag-a-adjust siya ng approach para hindi magmukhang affected. Pero kahit anong iwas niya, kita mo sa mata niya na gusto niyang magustuhan mo ang mga ginagawa niya. Para bang bawat reaksyon mo ay validation kung pwede ba siya sa'yo o hindi. Kapag ganito ang galaw ng isang babae, hindi yan simpleng friendliness. Yan ay subconscious response ng isang taong may pagtingin, pero pilit na hindi nagpapahalata.
Number five. Pinoprotektahan ka pero hindi diretso. Kapag may gusto ang babae pero tinatago niya, naglalabas siya ng small protective behaviors na hindi obvious, pero ramdam mo kapag observant ka. Halimbawa, kapag may narinig siyang ibang tao na medyo inaasar ka, siya yung unang tatahimik at magbabago ang mood. Hindi siya susugod para ipagtanggol ka, pero halatang ayaw niyang may bumabastos sa'yo. Minsan nagbibigay siya ng subtle reminders tulad ng "Ingat ka pauwi, huwag ka masyadong puyat," o "Kumain ka na ba?" Na parang casual lang, pero hindi naman niya ginagawa sa ibang lalaki. Ito yung mga concern na nakabalot sa pagiging low-key. Kapag kasama kayong grupo, mapapansin mong pinipili niyang malapit ng kaunti sa'yo. Hindi openly kundi yung tipong hindi niya hinahayaang mapunta ka sa sitwasyon na mag-isa o awkward. Parang instinct niya na siguraduhin na okay ka. At ang pinakamalakas na senyales, kapag may babae na lumalapit sa'yo, bigla siyang nagiging tahimik o medyo iba ang energy niya. Hindi selos na lantaran, kundi yung tahimik na discomfort na ayaw niyang makita mong meron siyang reaction. Ganito kumilos ang babaeng may pagtingin pero itinatago, hindi aamin, pero ginagawa ka niyang priority sa mga maliliit na paraan na hindi niya makontrol. Number six. Laging naghahanap ng iyong approval. Kapag may gusto sa iyo ang isang tao pero tinatago niya ito, isa sa mga palatandaan ay laging hinahanap ang iyong approval o opinion. Hindi niya ito sinasabi ng direkta, pero makikita mo sa mga kilos at salita na mahalaga sa kanya ang iyong reaksyon. Karaniwan ginagawa niya ito sa maliit na paraan. Halimbawa, nagtatanong siya sa iyo tungkol sa isang desisyon o ideya niya kahit alam niyang kaya niyang gumawa ng sariling choice. Ang pattern na ito ay subconscious. Gusto niya lang maramdaman na may connection sa iyo. Halimbawa, isipin mo, nagluluto siya ng bagong recipe at bigla siyang nag-text sa iyo para itanong kung tama ang timing or ingredients. Hindi niya kailangan ng sagot mo para magawa ito, pero mahalaga sa kanya ang iyong input. Sa trabaho or school, makikita rin ito. Halimbawa, nag-present siya ng idea at palaging tumitingin sa'yo para sa reaksyon, kahit na hindi niya sinasabi. Maliit na gestures lang, pero malinaw na hinahanap ang iyong validation. Sa personal na buhay, maaring simple lang ang paraan. Halimbawa, nag-post siya sa social media at inaasahan niyang mapapansin mo, or nag-share ng joke para sa reaction mo. Lahat ng ito ay subtle na paraan para maramdaman na connected kayo. Ang consistency ay key. Kung minsan lang, pwede pang normal lang, pero kapag paulit-ulit sa maraming sitwasyon, malinaw na hindi random ang behavior. Ang utak ng tao mabilis makadetect ng pattern, at dito lumalabas ang psychological sign ng interes. Sa huli, ang paghahanap ng iyong approval ay malinaw na senyales na may pagtingin siya sa iyo. Kahit tinatago niya ang nararamdaman, ang effort na malaman ang iyong opinion ay nagpapakita ng espesyal na atensyon at curiosity sa iyong buhay.
Number seven. Palaging naroroon kahit hindi kailangan. Kapag may taong may gusto sa iyo pero tinatago niya ito, madalas na ginagawa niya ang paraan na laging nasa paligid mo. Hindi siya direktang nagsasabi, pero ang presensya niya ay halatang nakafocus sa iyo. Ito ay isang subtle na paraan para malaman ang iyong buhay at mga ginagawa nang hindi ka nahihirapan sa pressure ng diretsong paglapit. Karaniwan, ang mga ganitong tao ay gumagamit ng excuses para makasabay sa iyo o makita ka. Hindi nila ito ginagawa para makialam, kundi para unti-unti mong mapapansin ang kanilang presensya. Ang utak ng tao ay mabilis makadetect ng pattern, kaya kahit walang salitang sinabi, alam mo kung sino ang may interes. Halimbawa, isipin mo ito, naglalakad ka sa mall, nag-iisa, at bigla mong mapapansin na may taong palaging dumadaan sa parehong aisle na tinatahak mo. Hindi siya sumusunod, pero parang nagkakabit ang bawat galaw niya sa kung saan ka pupunta. Hindi niya ito sinasabi sa salita, pero malinaw ang intensyon. Sa kafe naman, habang nag-aaral ka sa isang sulok, bigla mong mapapansin na may taong tumitig sa iyo mula sa kabilang mesa. Hindi siya nagtatype o nagbabasa, nakatingin lang at tuwing nakatingin ka, may ngiti siyang hindi halata. Maliit na gesture pero malinaw na may curiosity at pagtingin. Ang ganitong pattern ay palaging paulit-ulit sa iba't ibang sitwasyon. Sa trabaho, sa school, sa kainan, o kahit sa social media, laging may paraan para malaman niya ang ginagawa mo. It's ay hindi random. Ito ay tanda ng interes kahit na hindi niya ito inamin. Sa huli, ang ganitong behavior ay psychological sign na may pagtingin siya sa iyo pero tinatago. Hindi ito palaging romantic, pero malinaw na may espesyal na atensyon sa iyong ginagawa, presensya at reaksyon. Number eight. Biglang interesado sa mga mahalaga sa iyo. Kapag may taong may gusto sa iyo pero tinatago niya ito, isa sa mga palatandaan ay ang biglaang interes niya sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Hindi niya kailangan na magpahayag ng nararamdaman, pero mapapansin mo na unti-unti niyang iniintindi ang iyong mundo. Karaniwan, nagsisimula siya sa simpleng tanong. Halimbawa, tanong niya kung kumusta ang trabaho mo o kung anong hilig mong hobby. Sa una, normal lang ito sa kaibigan. Pero kapag paulit-ulit at may dagdag na effort para maintindihan ka, ito ay malinaw na senyales ng interes. Minsan, makikita mo na nagbabago ang kanyang mga gawain para makasabay sa iyo. Kung mahilig ka sa basketball, bigla siyang nag-aaral ng basics. Kung mahilig ka sa isang palabas, alam niya ang mga karakter at kwento. Maliit na detalye pero malinaw ang effort. Halimbawa, isipin mo, habang nag-aaral ka ng bagong recipe sa kusina, bigla siyang nag-text at nagtanong kung tama ang paraan mo. Hindi niya kailangan malaman, pero gusto niyang maramdaman ang connection. Sa bawat simpleng tanong, unti-unti niyang ipinapakita ang kanyang atensyon. Sa trabaho or school, pwede rin siyang maging helpful sa mga bagay na alam niyang mahalaga sa'yo. Maaaring mag-alok siya ng tulong sa proyekto o magbigay ng impormasyon na alam niyang makakaayos sa iyong gawain. Ito ay hindi basta kabaitan, kundi subconscious na paraan para maging malapit sa iyo. Mahalagang pansinin na ang ganitong behavior ay consistent. Hindi lang minsan, kundi sa iba't ibang pagkakataon at lugar. Sa social media, sa labas o sa personal na interaction, palaging may paraan para ipakita na interesado siya sa iyong buhay. Sa huli, ang biglang interes sa mga bagay na mahalaga sa iyo ay psychological sign ng pagkagusto. Tinatago niya ito, pero ang effort, curiosity, at subtle attention ay hindi kayang itago ng mahabang panahon. Number nine. Subtle na paraan ng pagpapakita ng atensyon. Kapag may gusto sa iyo ang isang tao pero tinatago niya ito, madalas niyang ipinapakita ang atensyon sa subtle na paraan. Hindi siya direktang nagsasabi ng nararamdaman, pero bawat kilos at tingin ay nagiging senyales ng interes. Ang utak ng tao ay mabilis makadetect ng sincerity, kaya kahit walang salitang sinabi, napapansin mo kung sino ang tunay na curious sa iyo. Ang mga taong may ganitong nararamdaman ay hindi magpapakita ng sobra-sobrang kilos, kundi maliit at natural na gestures lang na paulit-ulit. Halimbawa, isipin mo ito, nasa classroom or office ka, nagpo-focus sa trabaho, at napapansin mong may taong nakatingin sa iyo paminsan-minsan. Hindi siya nakikipag-usap, pero sa tuwing may nakakatawang pangyayari, napapansin mo na siya lang ang bahagyang ngumiti o tumingin sa iyo. Maliit na detalye, pero malinaw ang atensyon. Sa social media, maaring lagi siyang nagre-react sa mga posts mo. Hindi kailangan ng heart emoji or comment, minsan simpleng view or subtle like lang sapat na para ipakita ang presence niya. Paulit-ulit itong ginagawa niya, hindi lang isang beses. Minsan, sa personal na interaction, maaaring bigla siyang mag-offer ng tulong o maging attentive sa maliliit na bagay. Halimbawa, nagbubukas ka ng pinto o nahulog ang gamit mo, bigla siyang nariyan para tulungan ka. Maliit na gesture pero nagpapakita ng subconscious na care. Sa grupo ng mga kaibigan o kaklase, pwede rin itong lumabas sa paraan ng pakikinig niya sa mga kwento mo. Kahit hindi siya dominant sa pag-uusap, laging may paraan para mapansin ka niya at maipakita na importante sa kanya ang sinasabi mo. Sa huli, ang subtle na pagpapakita ng atensyon ay malinaw na psychological sign ng interes. Tinatago man niya ang nararamdaman, ang consistency ng behavior at mga maliliit na gestures ay hindi kayang itago ng mahabang panahon. Number ten. Laging naghahanap ng excuse para makita ka. Kapag may gusto sa iyo ang isang tao pero tinatago niya ito, madalas siyang laging naghahanap ng dahilan para makasama ka o makita ka kahit sa simpleng paraan. Hindi niya ito direktang ipinapahayag, pero halata sa kanyang actions na inuuna ka sa ibang bagay. Karaniwan, gumagamit siya ng excuses na parang casual lang. Maaaring humingi ng tulong sa isang bagay na alam niyang kaya mong gawin o magtanong tungkol sa simpleng bagay para makausap ka. Ang pattern na ito ay subtle pero malinaw kung paulit-ulit. Halimbawa, isipin mo, naglalakad ka sa park na madalas mong puntahan para mag-relax.
Bigla mong mapapansin na may taong nasa parehong lugar, nakatayo sa malapit sa iyo kahit hindi siya nagkakausap ng sinuman. Hindi siya sumusunod, pero parang laging may paraan para mapansin ka. Sa school o trabaho, pwede rin siyang palaging humahanap ng dahilan para makasama ka sa project o task. Halimbawa, sabay kayo sa isang grupo, o bigla siyang nag-propose ng idea para mapabilang ka sa kanyang plano. Maliit na bagay pero may intention sa likod. Sa personal na interaction, maaaring bigla siyang mag-text o mag-message kahit walang specific na rason, simpleng "kamusta ka?" or "napansin ko lang." Ang goal niya ay makapasok sa iyong araw, kahit pa sa maliit na paraan, para palaging present sa isip mo. Mahalaga ring pansinin ang consistency. Hindi lang minsan kundi sa maraming pagkakataon at lugar, laging may subtle na paraan para makita ka. Sa bawat maliit na effort, ipinapakita niya na may special na attention sa'yo kahit hindi niya sinasabi. Sa huli, ang paghahanap ng excuse para makita ka ay malinaw na psychological sign ng pagkagusto. Tinatago man niya ang nararamdaman, ang bawat maliit na aksyon at effort ay nagpapakita ng tunay na interest at curiosity sa iyong buhay. Number eleven. Napapansin ang maliit na detalye tungkol sa iyo. Kapag may gusto sa iyo ang isang tao pero tinatago niya ito, isa sa malinaw na palatandaan ay napapansin niya ang maliliit na detalye tungkol sa iyo. Hindi lang siya nakikinig sa mga sinasabi mo, kundi iniintindi rin niya ang mga bagay na parang hindi importante sa iba. Karaniwan, ang mga tao na may ganitong behavior ay nakakaalala ng maliliit na bagay na nabanggit mo noon. Halimbawa, kung sinabi mo na gusto mo ng isang flavor ng ice cream or paborito mong kulay, bigla niya itong babanggit o iaalok sa'yo. Maliit na detalye pero malinaw na may effort na nakikinig at nagiintindi. Isipin mo ito, nagkukwentuhan kayo sa coffee shop at sa gitna ng kwento mo, nabanggit mo ang paborito mong libro. Ilang araw pagkatapos, bigla siyang magdadala ng maliit na notebook na may reference sa librong iyon bilang simpleng regalo. Hindi niya kailangan gawin ito, pero ang maliit na gesture ay nagpapakita ng espesyal na atensyon. Sa social media, pwede rin itong lumabas sa paraan ng kanyang mga comment o reaksyon. Halimbawa, may post ka tungkol sa iyong bagong hobby at siya lang ang nakapansin sa maliliit na pagbabago o progreso mo. Paulit-ulit itong ginagawa, hindi lang isang beses. Sa personal na interaction, maaaring ang ganitong tao ay magtanong ng follow-up tungkol sa mga bagay na nabanggit mo. Halimbawa, kung nagkasakit ka dati, tatanungin niya kung kumusta ka na ngayon. Maliit lang ito pero nagpapakita ng care at interest. Consistency ang pinakamahalaga. Kung minsan lang, pwede pang casual. Pero kapag sa maraming pagkakataon at sitwasyon, makikita mo na hindi random ang behavior. Ang utak ng tao mabilis makadetect ng pattern, at dito lumalabas ang psychological sign ng pagkagusto. Sa huli, ang pagpansin sa maliliit na detalye tungkol sa iyo ay malinaw na senyales ng espesyal na atensyon. Kahit tinatago niya ang nararamdaman, ang bawat maliit na aksyon at effort ay nagpapakita ng tunay na curiosity at interest sa iyong buhay.
Number twelve. Laging naaalala ang iyong mga sinabi. Kapag may gusto sa iyo ang isang tao pero tinatago niya ito, isa sa malinaw na palatandaan ay laging naaalaala niya ang iyong mga sinabi. Hindi lang simpleng nakikinig siya sa iyo, kundi ini-store niya sa memorya ang mga detalye, kahit maliit at hindi mahalaga sa iba. Karaniwan, nagagamit niya ang mga impormasyon sa tamang pagkakataon. Halimbawa, kung nabanggit mo dati ang isang pangarap o goal, bigla niya itong babanggit o aalalahanin sa tamang oras. Maliit na gesture pero malinaw ang effort at pagpapakita ng interes. Isipin mo ito, nagkukwentuhan kayo sa park at nabanggit mo na gusto mong matutunan ng photography. Ilang araw pagkatapos, bigla siyang mag-send ng link sa photography workshop o tutorial. Kahit hindi mo siya humingi ng tulong, maliit na aksyon pero nagpapakita ng care at interest. Sa social media, makikita rin ito sa subtle ways. Halimbawa, may post ka tungkol sa isang bagay na gusto mo, siya lang ang nakapansin at nag-comment o nagbigay ng advice. Hindi random ang behavior, consistent at intentional. Sa personal na interaction, pwede rin siyang mag-follow up sa mga bagay na nabanggit mo noon. Halimbawa, nagkasakit ka dati o nagkaproblema sa trabaho, tatanungin niya kung kumusta ka na ngayon. Maliit na gesture, pero malinaw na may special attention sa iyo. Consistency ang key. Kung minsan lang, pwede pang casual. Pero kapag paulit-ulit sa maraming pagkakataon, makikita mo na hindi basta-basta ang behavior. Ang utak ng tao mabilis makadetect ng pattern, at dito lumalabas ang psychological sign ng pagkagusto. Sa huli, ang laging pag-aalala sa iyong mga sinabi ay malinaw na senyales ng espesyal na interest. Kahit tinatago niya ang nararamdaman, ang bawat maliit na aksyon ay nagpapakita ng tunay na curiosity at attention sa iyong buhay. Ngayon, nakita natin ang twelve psychological signs na may pagtingin sa'yo pero tinatago nila. Hindi ito laging obvious, pero sa mga maliliit na gestures, subtle attention at consistent behavior, makikita ang tunay na intensyon. Mahalaga ring tandaan na ang mga signs na ito ay hindi garantiyang may romantic feelings, pero malinaw na may espesyal na atensyon sa'yo. Ang utak ng tao mabilis makadetect ng sincerity, kaya huwag maliitin ang mga maliliit na detalye. Kung napansin mo ang ilan sa mga behavior na ito sa isang tao sa paligid mo, gamitin ito bilang gabay para mas maunawaan ang dynamics ng inyong relasyon. Hindi mo kailangan mag-assume agad, pero maging aware sa mga pattern. Sa Darkness of Truth, layunin namin na ipakita sa inyo ang mga psychological insights na makakatulong sa inyong personal na buhay at relasyon. Ang mga subtle signs ay susi para mas maunawaan ang tao sa paligid mo. Huwag din makalimutan na i-like ang video na ito kung nakatulong sa iyo at i-share sa mga kaibigan mo para mas marami ang makakaalam ng mga subtle psychological signs na ito. At syempre, isubscribe sa Darkness of Truth para sa mas marami pang videos na magpapakita ng katotohanan sa likod ng ating relasyon at social interactions. Patuloy nating tuklasin ang madilim at nakakaintrigang bahagi ng human behavior.